Ayan po, oh, mapalagpag pa. Ayan oh. Ayan. Nako, Diyos ko. <laughs> Nakahulog pa. Ayan, nako. Naangat ko na po, nahulog pa. Dito sa spot natin na to, oh. Ayan. Ayan, malaki po na yung ilog. Ayan, lumalaki po. Ayan, lumalaki po yung ilog sa spot natin na to. Ayan, umuulan na po. Napagkadilim po ng ating kapaligiran. Mamaya-maya na po, magsiset po ako ng pamingwit. Kasi po, umuulan na po eh. Isilong muna po ako sa aking motor. Ayan. Ayan, mamaya lang po, umuulan po eh. Sana makahuli po tayo. Ah. Kapangit po ng panahon ngayon. Ayan, lumalaki po yung ilog. Pagmasdan niyo po. Ah. Ayan, lumalaki po yung ilog. Ayan, hagis po tayo para makahuli po tayo. Ayan, sana makahuli po tayo. Ayan, sobra ah. Lumalalim po yung ilog. Ayan, nakikita naman niyo po sa camera. Ayan, ah. Inaagos po yung water lily. Laki oh. Ayan po, oh, mapalagpag pa. Ayan oh. Ayan. Nako, Diyos ko. <laughs> Nakahulog pa. Ayan, nako. Naangat ko na po, nahulog pa. Nakita-kita po sa video. Ay, sayang. Ang laki. Camera. Sayang, ang laki. Hindi ko po naabutan. Malaki po po naman. Sayang po yun. Unang huli po sana. Ayan o. Ayan. Ayan po. Ay, salamat Lord ah. Hala niya ah. Isa po kanina, malaki rin nakawala. Ayan po. <laughs> Ay, salamat po. Ayan. Isa po kanina nakawala eh. Ayan, natuloy rin po isang isa. Card sketch po, karpa. Oh. Pangalawa po sanang huli. Nalaglag pa po isa <laughs> kanina. Hindi ko naabutan. Ayan pa oh. Ayan, sira na po yung reel ko. Ayan. Sira na. <laughs> Ayan po. Oh. Laki. <laughs> Ay, salamat Lord. Oh, thank you Lord. Ayan po. <laughs> Ayan, pangalawa po. Sana pangatlo na sana. Ayan, pangalawang huli pa lang po natin. Isa kanina nakabitaw eh. Hindi ko po naabutan.
Ayan, oh, nakahuli rin, oh. Ayan, tilapia po, oh. Ito po, good size. Good size po ito, ha. Ayan, oh. Ayan, salamat Lord. Ito po, good size. Ayan, pangatlong huli po natin. Oh, ayan, oh. Ako. Sumabit pa. <laughs> Sumabit pa po. Ayan po, nakakuha ko tilapia. Good size, ha. Good size po. Huli ko, apat, oh. Dalawang tilapia, saka po, saka dalawang karpang malaki. <laughs> Tilapia na naman, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, tilapia po na naman, oh. Ayan, sasama ko na po ito. <laughs> Ayan, oh, sasama ko na po. May huli na po ako tilapia, eh. Pang pirito po. <laughs> Ayan, nasa ako. Aksidente po lang sila nasabit. Ayan, sa mata po siya nasabit, oh. Nung paghatak ko. Ayan, sa mata po siya nasabit. Ayan, mga good size na po yung ating tilapia na huli. Ayan, oh, nasa mata po. <laughs> Ay. Ayan po. Peace on, oh. Ayan po. Ayan, oh. Oh. Peace on na naman. <laughs> Karpa na naman po. Ayan, nakakarami na po tayo. Ayan po. <laughs> Laki, ah. Oh. Ayan, ako. Salamat Lord. Ay, thank you Lord, ah. Laki, oh. Ayan po, karpa na naman. Ayan, kinakagat pa po isa. <laughs> Ayan, sabay-sabay po sila. Ayan, karpa na naman po. <laughs> Laki. Ayan po, oh, laki po. Tilapia, good size ulit, oh. Ayan po. <laughs> Ayan, nakakarami na po tayo, ah. Ayan, good size po. Tilapia na naman. Ayan, oh. Meron naman tayong pamigay. Kung gaano karami yung huli ko, ah. Ayan, oh. <laughs> Lalaki. Tilapia po sa karpa. Ayan, jackpot po tayo. Harvest. Ayan, harvest po tayo sa karpa, saka po sa tilapia. Lalaki. Ayan, sira na po yung reel ko. Ayan po. Ayan.
Ayan po. <laughs> Dalas oh. Ayan, dalas oh. <laughs> Ayan po, kalalapag ko lang po ng isa. Kinagat po agad yung isa. <laughs> Ayan, dalas po. Harvest talaga po, oh. Jackpot. Ayun, last na po na itong tawtaw na to. Ayan, uwi na po tayo. Ayan, nakarami na po tayo eh. Jackpot po, <laughs> harvest po tayo ngayon. Ayan, napagkarami po. Ayan, last na po ito na ano natin at uwi na po. Ayan, tilapia. Ayan. Ayan po. Oh, tilapia na naman oh. Ayan, karami inom po akong tubig eh. Biglang kumagat. Ayan po. Oh. Ayan, hanggang dito na lang po yung ating video. Oh. Ayan, ito po yung huli natin oh. Saka po, ito oh. Ito po oh. Oh. Ito po yung huli natin. Ayan. Dami, jackpot oh. Ayan, hanggang dito lang po yung ating video. Ayan, salamat po. Pa-share naman po ng ating page. Saka po sa YouTube channel. Comment, comment lang po. Ayan, hanggang dito lang po. Salamat po. God bless.